I'm really open now to work with anybody. I'm really open to work with um, different leading men. And I'm just really happy and contented. I'm at peace.
Aktres na si Kathryn Bernardo taas noong sinabi sa isang panayam sa kanya na open na ito ngayong makatrabaho ang iba't ibang leading men sa Kapamilya Network at Mommy Min hindi maiwasang maiyak sa naging speech ng kanyang anak. Yan ang ating showbiz topic for today. Tila naging emosyonal ang Asia's superstar at kapamilya aktres na si Kathryn Bernardo nang muli itong pumirma ng renewal ng kanyang kontrata sa Star Magic nito lamang February two, twenty twenty-four. Nagbigay ito ng mga pasasalamat sa mga taong hindi siya iniwanan noong may pinagdadaanan ang aktres. Ayon pa sa aktres ay nangako ito sa mga boss ng Star Magic na hindi nito iiwan ang Kapamilya Network dahil dito siya nakilala, dito siya nagsimula at bilang pagtanaw ng utang na loob na rin para sa mga ito. Hindi din mapigilan ang mapaiyak ni Mommy Min Bernardo na ina ni Kathryn Bernardo nang magpasalamat ito sa mga taong nandyan sa kanya through ups and down, lalo na noong mga nakaraang taon kung saan may pinagdadaanan ito sa buhay pag-ibig na talaga namang naging mahirap hindi lamang para sa kanya maging sa mga pamilya nito. Ngunit ngayon ay masaya na daw ito at kontento sa bagong chapter ng kanyang buhay dahil ngayon ay may peace of mind na daw ang aktres. Sa isang panayam din matapos ang contract signing renewal ng aktres na si Kathryn Bernardo ay ibinahagi nito na handa na ito sa bagong chapter ng kanyang buhay at handa na itong makipagtrabahong muli sa iba. Open na rin daw itong makatrabaho ang iba't ibang leading men na ipapareha sa kanya pero wag lang daw muna ang aktor na si Daniel Padilla. Nangangamba tuloy ngayon ang mga fans ni D J dahil paano na daw ngayon ang takbo ng career ng aktor ngayong hindi na nito ka-love team ang aktres. Mapapansin din na dati ay magkasabay lamang itong pumipirma ng kanilang kontrata ngunit ngayon ay wala ang aktor. Tanong tuloy ng marami kung magpapatuloy pa rin ito sa kanyang career bilang aktor sa Kapamilya Network. We're very proud of you kasi kinaya mo, then finally you're now at peace and you deserve it all. Goodbye sa career ni Daniel, nabubuhat lang naman siya ni Kathryn. No other leading men please. Kayo mga ka-showbiz, anong masasabi mo sa videong ito? Mag-iwan ng komento sa ibaba. Maraming salamat po sa panunood.